Ang araw mga kabro, tingnan mo. Tingnan nyo mga kabro, ang kiat-kiat na ito. Grabe ang bunga, nanilaw-nilaw na. Kaso huli na sa bagong taon. Oh. Tingnan nyo mga kabro, ako'y kumuha ng dalawang piraso. Oh. At ating subukang tikman. Yung kakainin mga kabro. <clears throat> Tapos meron pa dito. Dito naman mga kabro, eh, grabe din ang bunga. Ganon dito mga kabro ang kiat-kiat. Napakaraming bunga mga bro. Ayan, oh. Oh. Medyo mas malalaki dito mga kabro kaysa doon. Oh, mo. Maliliit ito. Yan eh, medyo malalaki. So kukuha din tayo dito at atin ding titikman kung alin ang mas masarap ang lasa. Naman mga kabro, malalaki ito. Ito medyo maliliit. <laughs> So ngayon, titikman natin. Mga kabro. Titikman natin mga kabro ang kiat-kiat na ito. Kung ito ba ay matamis. Unahin ko muna yung nag-iisang malaki, mga bro. Kung ito ba ay matamis o ano ba ang lasa nito. Ang asim mga kabro. Ang tindi mga kabro, sobrang asim. So natikman ko mga kabro, ito naman isa ngayon ang ating titikman. Ayan ha. Kung ano mas masarap. Medyo masarap-sarap ang maliliit mga kabro, matamis-tamis. Hindi kagaya ng malalaki na yon, ay maasim talaga. Pag yung mga kabro maliliit na yun ay talagang mahinog ng orange na orange, ay matamis yun. Pero ito, Baka hindi masyadong matamis ito pag ito'y nahinog. Yung mga kabro. Kung bakit ang kiat-kiat na ito mga kabro ay maasim, hindi matamis. Kasi ang puno na pinagdugtungan niya, ito mga kabro ay dugtong ang tawagin. Kung bakit maasim ang bunga ng kiat-kiat, kasi ang pinagdugtungan niyan, ang puno niyan ay kalamansi. Yan. Kalamansi ang puno niyan, ang pinagdugtungan niyan. Kaya yung namunga ito, hindi siya matamis. Kahit mahinog ito ng mahinog, maasim pa din. Kasi ang puno niyan ay kalamansi. <clears throat> Hindi talaga puno ng kiat-kiat ang pinandugtong niyan. So ganun yun mga kabro. Pag nagdugtong kayo ng kalamansi, dapat kalamansi lang ang puno. Pag kiat-kiat, kiat-kiat. Pag lukban, lukban lang. Kaya ganun ang ano dyan mga kabro. Matamis ang inyong puno pag parehas talaga ang inyong ilalagay. God bless mga kabro.